Ang tubig! Para naman dalawang ari ah.
Nay,
Ay.
gusto niyo makaganti sa mama?
Oo, bakit? Meron akong gagawin tayo.
Tayo po maliligo sa bomba.
Hmm.
Nandun tayo. Ngayon, magkakampihan tayo ng mga papa.
Yes.
Mag-ano tayo nung magbubus tayo sa kanya. Lagyan niyo muna siya ng madaming shampoo.
Oo.
Madaming shampoo.
Tapos?
Tapos, ang tubig, may kulay itim. Ganun, may naisip ako. Magpapatimpla tayo sa papa ng may itim-itim sa tubig. Ngayon, siyempre magugulat ang mama bakit itim ang nakaano sa kanyang balat tsaka sa kanyang damit.
Mm, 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 mm. Okay.
Mm, game kayo.
Game.
Kasabot din natin ng papa.
Yes, game. Game.
Woo! Guys, excited na kami!
Makakaganti tayo. Ayun.
Excited na kami, guys.
Tita, kalapa.
Ito yung kuya.
Kapal na, kapal na.
Nasa, ano na siya guys, nasa bomba na ang tita ng Calapan.
Okay.
Yun ang mama.
Papa! Yung shampoo, tagal naman eh! Pa!
Sila!
Shampoo! Saan ka ang inay?
Kinukuha ka.
Kala ko maliligo kami din ng inay. Ano na? Kala ko maliligo kami dito ng inay. Oo nga, nag-release lang.
Papalit pa.
Nay! Sa dine! Oo. Puro na ko. Wala na itong panty na ito. Ito maganda, mabula.
Papunta na ako dun sa una.
Ang tubig. Ako. Ah! Nasaan ka ga? Hindi na nagbomba ito. Iniwanan na ako din eh.
Ayan, tubig! Nandiyan na!
Natuloy na ako din eh.
Yan na, meron ng tubig! Nabumba na!
Ang tagal naman eh. Ba't parang nag-amoy ang tubig? Tubig! Ba't tagal ng tubig? Papa!
Oh!
Ang tubig nag-amoy ano?
Ano?
Napupawing ako eh.
Ayos naman yung tubig na yan eh. Bumaba pa.
Kaya pala ang bilansa na eh.
Nabawi.
Gara naman. Gara naman na.
Sana tayo, pag hindi na pag na, ano, pag na napapagpag.
Dadali mo kung kaya ang dami pala akong
Sa eh. Papasahan. Kinanlansa naman. Ba't lang bila ang aking buhok?
Lakas na yan kanina pa. Shampoo yun.
Hindi naman kayo nga eh. Para naman dalawang ari ah. Nakakainis.
Guys, success ang pagpa...
Nasa si Mister, nagtago na. Gawin niya sa akin.
Success ang pagpa-prank sa Tita ng Calapan!
Sino pa kaya nito?
Ako. Ang inay. Siya, si gusto, gusto niya makaganti daw eh.
Inay! Wala na sila sa lagot yan. Mister, lagot ka sa akin. Hindi ka makakabay.
Sinuportahan ko lang ang aking manika.
Hindi ka makakabay.
Naka ano, naka.